Eto ma'am, yung mga two wheels, no?
Opo, ayan.
Ayan. Magkano ganito, ma'am?
So, ang starting price po natin for two wheels is naka-promo po tayo ng SK 2 wheels na naka 350 watts. Ibibigay ko to sa inyo ng 9,999. So, eto siya yung rose gold, ha?
Ito yung mga 350 watts, ma'am.
Opo, eto po.
Tapos meron ka rin mga 500 watts. Depende sa gusto nila o pipiliin nila.
Yes, eto po. Eto po si China.
Si China, ayan.
Then si Speedo 2 wheels po.
Ayan. Ito, ano naman ang ano nito, ma'am? Specs. Ay, na-vlog na ba natin ito kanina?
Hindi po.
Hindi pa. Ito, ma'am, ano specs nito?
Ito po is naka 800 watts, 60 volts, and 20 amperes po. Ayan.
Ayan, magkano yung ganyan, ma'am?
Ito po is 38,000, pero bibigay ko sa inyo ng 32,000 po.
Ayan, pag napanood uli, ah. Ayan, ang laking bagay na napapanood talaga sa vlog. Ito, ma'am.
Ang cute. Ang cute lang nito kasi may sandalan siya sa likod. Ayan.
Ayo, ayan. Pwede mong...
Para hindi mag ganon-ganon yung sakay.
Oh, saka kung love mo yung sakay mo, hindi malaglag. Sa'yo lang mahulog.
<laughs>
<laughs> Sabi ko. Ito ma'am, ito, ang ganda nito, oh.
Tapos, eto maganda to para siya mga pang racing-racing talaga.
Ang forma, ma'am. Ayan, oh.
Yung pang mga car show, ganon.
Pang ano to, pang karera talaga, ma'am, oh. Parang pang car show, no?
Eto, ang ganda nito. Kayang-kaya mong habulin yung NMAX dito, guys. Sa totoo lang, nung ginamit ko to, napakaganda talaga nito kasi napakatulin.
Oo nga. Ah, marunong ka mag-e-bike, ma'am.
Marunong kaso natatakot ako sa two wheels kasi hindi ako masyadong mabalanse. Yan.
Ayun.
Lalo na hindi ako marunong magmotor talaga actually. Then, specs na to guys is naka 2,000 watts na siya.
Ayan.
Bali, yung two wheels natin, 2,000 watts na, no?
2,000 watts na pala to. Oo.
Then, naka 72 volts and 20 amperes po.
Ayan, ang taas na pala ng specs. Tapos tignan mo na may pormahan, no? Diba? Ayan, kompleto na siya.
Ito, price po nito is 50,000, pero kung i-avail nyo to through vlog ni Sir Edwin, ibibigay ko to sa inyo ng 45,000 po.
Wow, bawas na naman.
Ganda din nito kasi yung driver is may footrest na rin. Then yung angkas is may footrest na rin po.
Ah, oo nga, no? Ayan, kita mo naman sa kilo, sini-spoil talaga yung mga, ano, mga rider, no? Pati driver, <laughs> footrest na rin, no? Ayan.
Actually guys, meron pa yung top box dito kasi hindi pa lang siya nalalagay.
Dito, hindi pa lang nakakabit. Tapos nito, malaki yung, may pring gunting.
Ay, wala po.
<laughs> Hindi ba? Ayan. Tapos meron na rin lalagyan ng cellphone. Ayan, oh.
Opo.
Eh, lahat yan naka-ready na yung battery, oh.
Ayan.
Para pag gusto nyo bilhin, i-check nyo na lang. Tapos dito naman, uy, ang laki ng compartment, Ma'am Aubrey, oh.
Ready to use na siya. Ito naman. Ayan, oh, ang laki. Tapos, ito ang side mirror niya, guys.
Ayan, oh.
Tapos, ito yung matting niya.
Ayan. Ayun, may ilalagay sa harap, no? Baka kala nyo walang matting yan, ha.
Tapos, ito, breaker naman yan, guys.
Ayan, safety brake.
Kapag
Oo.
ayaw nyo siyang gamitin, i-off nyo lang siya. Kapag gusto gamitin, i-on nyo lang siya.
Off niya.
Pwede to kapag aalis kayo ng bahay, tas ayaw nyo ipagamit.
Matagal, no? Mm-hmm.
Oo.
Tapos pwede rin siyang i-off, ma'am, para hindi
Oo, magamit.
ma-i-on to kung sino may magnanakaw, no? Ayan, pati magnanakaw, natapik na natin.
Opo.
<laughs> Kaya magkano ganito, ma'am?
<laughs> Ito po is 50,000, pero kung i-avail nyo to sa True Vlog, ibibigay ko to sa inyo ng 45,000 po.
Wow, <laughs> mura na naman talaga.
Mm.